Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, mga pasahero at mga biyahero, unti-unti nang dumaragsa sa iba't ibang mga terminal, paliparan at pantalan. Seguridad nananatiling mahigpit.
Kampo ni Veloso, kumpiyansang mapagbibigyan ng hiling na clemency sa Pangulo.
Samantala, National Security Council tinawag na walang laman ang deklarasyon ng CPP-NPA na magkaroon ng holiday truce.
Rice import tariff reduction, wala pang piso ang idinulot na bawas sa presyo ng bigas.
Samantala, abiso sa mga motorista, oil price hike namumuro na sa araw ng Pasko.
Kung may bad news, heto naman good news. Sa mga JO at COS, may matatanggap din pong gratuity pay ngayong Pasko.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Biyernes, December 20, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, kumpiyansa ang legal team ni Mary Jane Veloso na mapagbibigyan ng hiling nila sa Pangulo ng Executive Clemency. Ito'y kahit sinabi pa ng Pangulong Marcos na hindi pa ito napapanahon sa ngayon at ipauubayan niya ang pag-aaral ng pardon sa mga legal experts. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay National Union of People's Lawyer, Secretary General Attorney Josalee Deinla, sinabi nitong umaasa silang diringgin ni Marcos ang hiling ni Veloso at ng kanyang mga magulang. Matatandaang nagpadala sila ng sulat kamay sa Pangulo para sa kanilang panawagan.
Ang sinasabi naman po namin, nasa kapangyarihan niya po yun at nasa kapasyahan niya. Alinsunod po sa Philippine Constitution, may power po siya to grant absolute pardon or any form of clemency based on humanitarian consideration. At tingin ko naman po kapag inaral po ng mga eksperto ng pamahalaan, makikita po nila yung circumstansya na hindi po ordinaryong bilanggo si Mary Jane.
Sa ngayon mga kabrigada, inihahanda na raw ng kanilang team ang mga ebidensya para naman sa pagharap ni Veloso sa susunod na taon sa korte para tumistigo laban sa kanyang mga recruiter.
Meron na pong naka-schedule na hearing ngayong Pebrero at ang inaasahan po natin ay si Mary Jane na po yung testigo sa hukuman dahil siya na lang po yung hinihintay na testigo ng prosekusyon bago isara o mag-rest ng case.
Samantala ngayong araw, dumalo sa isang Thanksgiving Mass sa Bustillos Church sa Maynila ang mag-asawang Cesar at Celia Veloso. Dito ay muli nilang ipinanawagan na bigyan ng pardon si Mary Jane.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, mga pasahero sa PITX unti-unti nang dumarami. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Lagpas na sa daily average ng mga pasahero ang naitala sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Sa huling tala, naglalaro na sa 170,000 ang bilang ng mga biyahero sa naturang terminal, hudyat ng pagsisimula ng Christmas rush. Inaasahang dodoble pa ito pagdating ng Biyernes. Ayon sa management ng terminal, inaasahan nilang tataas pa ito sa 180,000 hanggang 200,000 ngayong Biyernes at magpapatuloy hanggang Lunes. Samantala, nag-abiso naman ang PITX sa mga pasahero na mag-ingat sa posibleng pag-antala ng mga biyahe patungong Bicol dahil sa ilang hindi madaanang kalsada. Pinayuhan na din ng mga pasahero na mag-book ng mga tiket na maaga upang maiwasan ang abala. Maaalalang sa huling ulat ng mga himpilan ng Brigada News FM sa Bicol Region, tinatayang aabot ng humigit kumulang 18 oras ang biyahe pa Bicol to Manila at vice versa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Pinaalalahanan naman ng Office for Transportation Security or OTS at ang mga biyahero na huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal na gamit sa mga paliparan. Ito'y para maiwasan daw mga kabrigada ang anumang insidente dahil sa inaasang pagtaas ng bilang ng mga pasahero ngayong holiday season. Ayon pa kay OTS Administrator Crisaldo Nieves, mahalagang personal na mag-impake ang mga pasahero upang matiyak na walang mga prohibited items gaya na lamang ng baril, bala, matutulis na bagay, chemical at iba pang mga toxic substances. May limitasyon din ng pagpapadala ng pera kung saan hindi dapat ito lalagpas sa 10,000 or 50,000 pesos para ho sa Philippine currency. At bukod dito, ipinag-utos din ni Nieves na mag-inspeksyon at magkaroon ng monitoring para sa seguridad ng mga paliparan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, special permits na nai-grant ng LTFRB sa mga PUVs ngayong Kapaskuhan, aba mahigit 900 na. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Higit 900 ang mga special permits ang naipagkaloob ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa mga public utility vehicles o PUVs ngayong Pasko. Ayon kay LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, ang mga permits na ito ay valid ngayong araw hanggang January 10, 2025. Inaprubahan anya nila ang 956 out of 988 applications upang matugunan ang mas maraming commuter ngayong holiday rush at upang masiguro ang ligtas na biyahe ng lahat. Dagdag pa ni Guadiz, sa tulong ng special permits, mas magiging safer and merrier ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sa huli, tiniyak nito sa publiko na bibigyang prioridad nila ang mga usapin sa pagpapanatiling ligtas ang Pasko at pagtitiyak ng maayos at komportableng biyahe para sa lahat. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang NSC naman, mga kabrigada, tinawag na walang laman ang deklarasyon ng CPP-NPA na magkaroon ng holiday truce. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na walang laman ng National Security Council ang deklarasyon ng CPP-NPA na hindi magkakaroon ng holiday truce o tigil putukan. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, nalansag na ang puwersa ng mga komunistang terorista na ngayon iisa na lang at mahina ng guerrilla front. Gayun din, patunay lang umano ang pahayag na no holiday truce ng kanilang paninindigan sa karahasan at armadong pakikibaka ng komunistang terorista. Una nang inisnab ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang ideya ng ceasefire sa tinawag nitong Jurassic na grupo, habang tiwala naman ang AFP na hindi na kaya pang maglunsad ng NPA ng malawakang pag-atake. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isa naman pong senador na nanawagan ng organizational reform para sa Philippine Coast Guard bilang pagpapatibay sa depensa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senator Win Gatchalian na mahalagang mapaigting ng bansa ang kakayahan ng Philippine Coast Guard bilang ama ito ang pumoprotekta at nagbabantay sa ating teritoryo. Kasunod nito, ipinanawagan ng senador ang pagsasagawa ng organizational reform dito nga sa Philippine Coast Guard upang matugunan ang namumuong tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Anya, importanteng magawa ito dahil nailipat mula militar papuntang civilian administration ng PCG na siyang nagpahina naman ng kakayahan nitong gawin ang kanilang tungkulin.
Maaalala, kamakailan ay naghain din ang ilang senador ng panukalang batas na naglalayong i-modernize ang PCG upang mas mapatupad nito ang kanilang mandato. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Rice sa import tariff reduction naman mga kabrigada, wala pang piso ang idinulot na bawas sa presyo ng bigas. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
50 sentimos lang ang ibinaba sa presyo kada kilo ng bigas mula nang maipatupad ang Executive Order No. 62 na nagtatapya sa taripa para sa imported rice. Ito lumabas sa pagdinig ng Quinta Committee sa Kamara kasabay na paghahanap ng solusyon kung paano maibababa ang presyo ng bigas at mapapanagot ang mga sangkot sa pang-aabuso at pagsasamantala sa consumers. Ayon kay Quintacom Overall Chairman Joey Salceda, sa pagtugon sa issue ay kakailanganin ng iba pang approach bukod sa prosekusyon gaya ng pagtutok sa long-term solution upang lumakas ang pagtatanim ng palay sa bansa. Binigyang diin din ni Nueva Ecija Representative Ria Vergara ang mahalagang papel ng irigasyon sa infrastruktura na magpapaangat sa farm productivity lalo na sa produksyon ng bigas. Nakikipag-ugnayan naman umano ang National Irrigation Administration sa Irrigation Associations kung saan pinagkakalooban sila ng pondo na katumbas ng 50% ng target yield na gagastusin para sa farm inputs. Ipinaliwanag ni NIA Administrator Eddie Guillen na kaya nilang mag-supply ng water requirements sa mga magsasaka tuwing tag-init upang makapag-ani bago ang panahon ng bagyo. Samantala, ipinanawagan ni Zamboanga Sibugay Representative Wilter Palma ang pagkakaroon ng access ng magsasaka sa credit facilities kasabay ng mungkahi na bumuo ng Irrigator Farmers Cooperative sa bawat munisipalidad na tututok sa rice farming at high-value crops. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Camino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga JO at COS, may matatanggap din na gratuity pay ngayong Pasko. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi lang mga permanent workers ng pamahalaan ang magiging masaya ang Pasko, kundi maging ang mga contract of service at job orders employee. Dahil ito sa inilabas sa Administrative Order No. 28 ng Palasyo ng Malacañang na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Nakasaad sa naturang AO na makakatanggap ng hindi lalagpas sa 6,000 pesos gratuity pay ang mga COS at JOs na hindi lalagpas sa 4 na buwan ang kanilang employment.
5,000 sa mga naka 2 months but less than 3 months sa trabaho at 4,000 naman sa mga less than 2 months sa trabaho. Sakop nito ang mga CO at JO sa lahat ng national government agencies, state universities and colleges, government-owned and controlled corporation, pati na ang mga nasa local water districts. Habang hinihimok naman ang mga local government unit na i-adopt ang pag-grant ng gratuity pay sa mga COS at JOs gamit ang kanilang available funding source mula sa local government fund. Kukunin ang pondo ng NGA at SUC sa kanilang maintenance and other operating expenses o MOOE allotment. Dapat maibigay ang gratuity pay simula December 15. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, personal na pinangunahan ni Senador Christopher Bong Go ang pamamahagi ng tulong sa mga kwalipikadong benepisaryo sa Tuguegarao City. Napagkalooban ng tulong ang mahigit 1,000 estudyante at 400 mga residente sa nasabing lugar. Nakatanggap din ng mga benepisaryo ng financial assistance mula naman sa pamahalaan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, hindi naman po kagandahan ang aginaldo sa mga motorista dahil price hike ang inaasahan pong paggalaw sa lahat ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo at sakto pa sa bisperas ng Pasko. Sa pagtaya ng oil industry sources, maglalaro sa 35 centavos hanggang sa 70 centavos ang idaragdag sa kada litro ng gasolina. Meron din pong inaasahang aumento na 1 peso and 10 centavos hanggang 1 peso and 40 centavos sa kada litro ng diesel, habang price hike na 90 centavos hanggang sa piso sa kada litro naman ng kerosene. Resulta pa lamang yan ng 4 na araw na trading. Ibig sabihin mga kabrigada, maaari pa yang mabawasan pero pwede rin pong madagdagan. Pero nagkataon yan ang ikalimang linggong sunod-sunod na pagtaas o taas presyo sa gasolina habang ikalawang linggo naman sa diesel at kerosene. Bukas araw po ng Sabado ilalabas ang final estimates. Lunes naman, iaanunsyo ang opisyal na price adjustment habang magiging epektibo yan sa araw ng Martes sa susunod na linggo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nakamonitor pa rin ang PAGASA sa low pressure area na dating si Bagyong Querubin. Huling namataan ito sa katubigan sa layong 35 kilometers hilagang silangan ng Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ang LPA ay magdudulot ho ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan sa bahagi ho ng Visayas, Mindanao at Palawan. Sa ngayon, meron itong low chance na mag-develop ng isang bagyo. Magdadala din ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pagulan ang shear line sa bahagi ng Bicol Region, Quezon at nalalabing bahagi pa ng Mimaropa. Maliban dyan mga kabrigada, inaasahan din ang mga pag-ulang dala ng Northeast Monsoon o ang amihan sa bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera at Aurora. Iiral din ito sa malaking bahagi ng Luzon, kaya maging handa ho tayo sa mga tsansa ng mga pag-ulan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba makakatulong ang tamang posisyon sa pagtulog po ng mga buntis? Sa panahon po ng pagbubuntis, mahalaga ang tamang pag-aalaga sa kalusugan ng isang ina. Kabilang na dyan ang tamang posisyon sa pagtulog. Ang tamang posisyon kasi sa pagtulog ay mahalaga upang maiwasan ang discomfort sa mga buntis. Base sa pag-aaral, ang pagtulog sa kaliwang bahagi ay nakakatulong sa pagpapabuti po ng daloy ng dugo at nutrients sa placenta, pati na rin sa pag-iwas sa pressure sa mga internal organs, likod at tiyan. Ang posisyong ito ay maaari rin pong magbawas ng simptomas ng acid reflux at magbigay naman ng mas komportableng pagtulog. Ang tamang pagtulog ay isang mahalagang hakbang para sa kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Narito mga kabrigada ang Mom's Love ES1 Capsule na titiyak na sapat ang nutrisyon ng mga ina. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, sa nagdaang pananalasa ho ng Bagyong Kristine, nasaksihan natin ang makabayaning pagtutulungan ng mga Pilipino. Saan mang bahagi ng bansa, apektado man o hindi, abay nagtulong-tulong ho para sa sabayan o para sa sambayanan na maging tuloy ang pagbangon mula ho sa bagyo. At dahil ho dito ay nagbigay ho ang Montessori Children's House of Davao ng 11,300 pesos na donasyon sa Brigada News FM Davao na agad naman ipinadala sa Bicol Region. Sa kasalukuyan mga kabrigada, umabot na sa 78,200 98 pesos ang mga donasyong nakalap mula ho sa mga tagapakinig ng Brigada News FM Davao. Ang pondong ito ay ginamit para ho pambili ng bigas, canned goods, noodles at iba pang pagkain, pati na rin ng mga hygiene kits at mineral water kung saan ang Brigadahan Team. Katuwang ang One Tahanan ay nagsagawa ho ng repacking at paghahatid ho ng mga relief goods sa mga naapektuhang komunidad. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Sa lahat ho ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon, maraming salamat na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in